What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video, dito tayo ulit sa farm, no? At ayun, no, sa wakas nakapunta tayo ulit at nakabalik tayo ulit dito. At yun, medyo maganda yung panahon ngayon kaya naisipan ko rin na pumunta na kasi nung mga nakaraan, di ba, nag-uulan. At yun nga, laging maraming baha kasi dito sa paligid eh, kaya <laughs> ang hirap bumiyahe. So ayun, titignan ko yung mga isda natin as usual, tapos kukuha ako ng mga pwede natin ibenta. Tapos ayun, ikutan natin yung mga isda natin kung ano nga ba nangyari doon sa mga pinaparami natin dito sa farm ng mga guppies at mga kung ano-anong live bearers. So ayun guys, no, simulan na natin, alright? So ayun mga kasang, no, maulan nga dito at medyo basa at maputik at malamig syempre pag umuulan. Kaya tignan natin kung ano na nangyari kasi yung usually pag maulan, malamig, kaya nagkakaproblema tayo minsan sa mga isda natin. So tinitignan ko tong malaking pond natin dito. Yung mga RDSS natin, napakarami pa rin. Tingin ko hindi naman nabawasan. So babawasan natin yan mamaya kasi nga inuubos ko na yung RDSS ko. At ayun, binebenta ko siya ng mas mura na ngayon. Binebenta ko siya ng 150 na lang per pair na dati 350 yata to. Ngayon 150 na lang. Same quality pa rin naman. Medyo dumami lang, no, at natatambakan ako. Saka ito kasi i-reset natin yan. Tatanggalin ko lahat ng isda dyan. Tapos lalagyan ko ng koi PDERT. So ito yung koi PDERT natin. Ito naman koi PDERT na to, ang ginagawa ko naman dito is nililipat ko siya sa iba't ibang tubs. Kasi parang mas mabilis silang lumaki pag mas konti lang sila. So ang nangyayari dito ko pinapadrop yung mga malalaki nating female. Tapos pag naging juvie size na sila, unti-unti ko silang hinuhuli at nililipat ko sa mas maliliit na tub na mga ganito, yung mga 20 gallons na tub natin, mga 100 liters yan. So kung mapapansin nyo, ang konti nito kasi nailipat ko na sila sa iba't ibang tub. At ayun, yung maliliit ang natitira, tapos yung mga breeders, tapos yun, inaantay ko mag-drop ulit. At yan, pipiliin ulit natin. So ngayon, kung makikita nyo, medyo maliliit na yun nandito. Tapos yun nga, may mga ano tayo dito, may mga crayfish tayo dito dati. Tinanggal na ni Papa. Tapos yun nga, iniisip kasi namin, di ba umapaw to, dati umapaw to. Kaya sabi ni Papa, huwag ko na masyadong punuin kasi baka bigla na namang umulan na malakas at tumaas na naman yung tubig dito. Masasayang na naman yan. So kukuha na natin yan parehas ngayon para mabawasan na.
So check naman natin yung mga ano dito. Ito yung mga AFP ko. Nag-uwi ako nito noong nakaraan, naubos din agad. So ngayon kukuha ulit ako ng mga AFP. 150 per lang din ang benta ko dito guys. Napakamura lang yan. So madami tayo AFP. Tapos kamusta na kaya yung mga red balloon natin dito? Ay yung ano, red, ano ba tawag dyan? Yung fry natin ng red wagtail na balloon. Ayan, lumalaki na sila. Ang bilis talaga lumaki pag dito. Malaki na sila, juvie size na. Pansin ko lang no, parang hindi masyadong rounded ata itong mga lumabas. Ewan ko lang ha, pag lumaki pa. Kasi medyo parang mahaba ng konti. Tapos mga chops natin dito, dami. Yung mga swordtail natin na pula. Saka tricolor, ayan oh, dami oh. Dami na naman nila. Kukuha rin ako niya mamaya. Dito, ito ginawa ko na tong ano, PDERT. Ayan ang mga PDERT natin. PDERT ko yung PDERT. Pag ganitong tub, ang bilis makita ng lalaki. Yung mga babae nahihirapan ako makita kasi mas dark sila. Mas bright kasi yung mga kulay ng ano, mga males. Ito naman RDSS. Ay RDSS. Red lace pala to. Isa lang male na ito eh. Konti lang to. Hindi pa rin yata dumami ah. Ito yung sinasabi ko na pinaglilipatan natin. Bali dito, nilagay ko lahat ng koi PDERT na male. Tapos yung female kasi, ang hirap makakita ng female na koi PDERT eh. So mas marami talaga yung male na koi PDERT. Tapos female, konti lang. Sinaluan ko na rin ng ano, ng mga PDERT lang. Na koi PDERT genes din naman yun. So inaano ko yan. Tinitignan ko to para pag kunyari gusto kong kumuha ng ano, breeders, baka dito ako kumuha. Tapos yung nahiwalay ko naman ng mga PDERT, eh, mas marami. <laughs> Ang dami kong PDERT. Yung PDERT lang eh, may koi din na nahalo. So itong PDERT, doon din to galing sa ano, sa malaking pond natin. Tapos yun, lumaki na rin sila. Ang bilis, no? May mga fry na nga rin ako nakikita. So mga 5 pirasong ano yata, tub yata yung paglipatan na natin. Ito mga chops natin. Saka mga crayfish na ano, craylings. Lumaki na rin yata mga craylings dito. Yung mga breeders natin ng crayfish andito na, ilang taon na to. Kaya may mga kasama rin sila, mga lalaki ng guppies, grabe. Kasi laki na sila ng mga platy din. Dito yung main breeder natin. Hindi masyadong nakakapag-breed si Papa ng crayfish eh. Pero meron pa rin naman. Ito yung, kaya yung nakuha natin dati na ano, na mga craylings, lumaki na din. Yan, may mga gapi dito.
Ang dami pa rin natin crayfish pero hindi na kagaya dati na talagang sobrang dami. Manok ni Papa Solo. <laughs> Nandito pa rin yung yellow platinum na balloon molly natin. Tinanggal ko yung mga malalaki kasi ang dami ko nakitang fry. So meron akong tinira mga malalaki dyan, ilang peraso lang yan. Parang 6 lang na malalaki. Tapos ang dami niyang fry, ano. As in madami talaga, nagjujubi na nga iba. Yan. RDSS dito, dami pa din. RDSS. Yung mga, ito paanak ko na to, yung mga dinala natin ditong breeder ng PKBM. Nanganak na yon. So ito na yung mga anak. Ang lalaki na rin. Ang ganda na so. Kaya mga magandang klaseng ano rin yan. PKBM. Ito yung mga HB Red. Lalaki ng HB Red ko. Hindi ko kasi kinukuhanan to. <laughs> Ang lalaki oh. Yan. Baka i-reset ko rin yan. Tapos magtira ako ng ano lang. Mga pang simula natin breeders ulit. Ito RDSS pa rin. Ang lalaki na. Hindi ko rin ito kinuhanan eh. RDSS. Tapos ito Purple Dragon PDSS. Yan. Tigwa 150 ko lang binebenta yan. Ito MSSBT natin, hindi ko na naasikaso. Ayan, dami yan. Dalawa din yan hanggang dito, MSSBT pa rin. Ayan. Yung mga breeders natin na PKBM, grabe ang laki na. Nag-release ako nito eh, tapos ito yung mga tinira ko. Tingin ko, manganganak na naman to. Ito, ang laki oh. Ang laki talaga. Ganda. Full mask pa oh. Ang ganda, di ba? Magbubuga na rin yan. So wala pa ako nakikitang fry, pero soon magbubuga na rin yan. Mga chops ni Papa. <laughs> Ang daming chops ni Papa. Ito yung mga malalaki din natin na matawag dito. Albino full platinum. Ayun, nanganak na pala oh. Meron na dyan oh. Kailangan maligtas natin to kasi nagtatago yung mga maliliit ayan, sa gilid. Sayang naman, di ba? Lipat natin. Tapos yung tricolor natin dito, yun, may fry. May fry ako nakita. Yun, may fry oh. So unti-unti na nagda-drop. Hindi ko lang alam kung ilan yan. Dadami ba sila? Try natin ulihin yung malaking female. Redhead pa to. Redhead tricolor. Ayan oh.
Diba redhead tricolor? Ganyan ba dapat? Hindi ako masyado maalam eh, pero parang ganito nga yung redhead tricolor. Ayan. Ito yung pinaka-female natin. Medyo maliit pa din kumpara mo sa PKBM, pero tingin ko goods na yan. Ito, PDERT, dami oh. PDERT, dito. Ang nilagay ko dito yung red balloon platy. Ayan, nandiyan pa rin sa sulok. Ito tayo sa kabila. HB Blue, ito kailangan ko kumuha, may order ako nito. HB Blue, ang dami pa din. Medyo malinaw na yung tubig natin ngayon, no? At kita na sila. Kasi nga naulanan lagi. Tapos Purple Dragon, yan. Ganda rin. Ang lalaki. Ang lalaki ng mga isda ko dito. Yan, Purple Dragon. Dumbo Ear. Ito, dalawang ano yan, Dumbo Ear. Dalawang tub. MSSBT. Binilisan na bigla. Ito mga, ano ba tawag dito? PDERT, Koi PDERT. Ito, nakalimutan ko na kung ano nilagay ko dito. Parang HB Red yata ito. Ito, Dumbo Ear din, Dumbo Ear Mosaic. Tapos yun, yung dalawang ano natin. Dalawang tub natin ng Albino Full Platinum. So yan na lahat yung mga isda natin dito. At kukuha naman ako ng mga iuwi natin. Konti lang. Kasi pag dinamihan ko, hindi rin naman naubos agad. Ang mabilis maubos yung koi PDERT eh. Konti lang kasi yun. PDERT madami pa ako eh. Yung koi PDERT talaga ang ano, inaabangan nila. So yun mga kaasang, ito yung mga nakuha natin dito sa farm ngayon. Ay iuwi natin sa bahay. Kumuha ako ng mga albino full platinum, no? So, kasi nakulangan na ako sa males. So kinuha ko yung mga males, tapos may konting female din. Kumuha rin tayo ng Purple Dragon. Yan, wala nga pala akong stock nito, kaya kumuha na rin ako ng Purple Dragon. Ilang pairs din yung kinuha natin. Tapos PDERT Koi, yan, meron tayong 5 pairs lang. Limited lang guys, no, 5 pairs. Kaya mabilis maubos to, minsan kakapost ko pa lang. Eh, binibili na ng isang tao yung kung ilan yung meron tayo. Tapos Dumbo Ear Mosaic, meron din tayo. Naiuwi sa bahay, tsaka HB Blue at RDSS. Yan yung mga magiging available natin, no, sa atin bahay. At yun, message nyo na lang ako sa aking Facebook kung gusto nyo umorder nito. Tingnan natin kung kaya natin pa-ship. So hanggang dito na lang muna. Fish out!